Saan nyo dapat nilalagay ang inyo pong uh, ipon para ito ay dumami? Or kaya ano ang bagay na dapat meron ka para ang inyo pong ipon ay dumadami? O, ito. Mas mainam, meron kang lagayan talaga ng kaperahan. Halimbawa, wala ka pang pambili ng vault, mga bossing. Bumili ka kahit maliit na parang, parang lagayan ng pera. Kaysa kung saan mo, kung saan saan sinisiksik. Dapat meron kang ganon. Magsimula ka sa ganon. At soon, makakabili ka ng vault. Hindi lang isang maliit na vault, makakabili ka parang kasing laki pa ng tao. Gawin niyo po ito ha mga bossing. Ngayon mga boss, alam niyo po ba yung lagay ng pera or ng vault ay sumisimbolo ng kasaganahan. Kaya mas mainam kung may kakayahan, bumili ka ng vault. Kung wala pa kakayahan, bumili ka ng maliit na lagayan ng pera. Pagkatapos mga bossing ko, saan nyo naman to ilalagay para maswerte? Ilalagay nyo po ito sa silangan. Sa silangan, diyan nanganganak ang swerte. Nandiyan ang swerte mga bossing ko sa silangan. Kaya dapat yung lagayan ng inyong kaperahan, ganon din po yung mga bag ninyo, mga importanteng gamit sa matataas na lugar at sa may silangan nyo siya ilalagay. Eto mga boss, may share ko lang ha. Ah, nang, uh, yun nga po mga boss, napansin ko lang, dati-rate sa may kanluran namin siya nakalagay nung ano, parang biglang humina, biglang bumagsak. Tapos, kasi dati-rate, inilipat ko lang siya. Sa silangan talaga siya nakalagay na parang nanganganak ang swerte, dumadami ang swerte. Tapos, nung naglipat ako, parang trip ko lang, nilipat ko, tinry ko sa kanluran, hmm, negative mga bossing. Kaya, kaya kung gusto nyo na parang binubusang mais po yan, daming blessing, subukan nyo po yung tinuturo ko sa inyo mga bossing. Kung saan siya dapat nilalagay at kung ano po yung mga bagay na napakaswerte na dapat meron ka.